Isa-isang ibinaba mula sa bangka sa daungan ng Infanta, Pangasinan ang labi ng tatlong mangingisdang ito matapos mabangga ang kanilang bangka na FB Dearyn ng hindi pa nakikilalang commercial fishing vessel sa West Philippine Sea. Isa sa mga saksi sa pagdating ng mga bangkay at mga nakaligtas na tripulante ang residenteng si Ives. Anya, nanghihina ang mga ito at tila balisa.
Ang dumaong po rito, yung mga mangingisda po na kasama nung namatay, nung pagdaong po nila rito sa amin, sir, may tumulong pa po sa kanila na nagpakain sa kanila na kapwa din nila mangingisda.
Nagawa pang makausap ni Ives ang isa sa mga tripulanteng nakaligtas at ikwinento nito sa kanya ang pangyayari.
Madaling araw yata sila nabangga ng malaking barko sa laot. Tapos, hinantay pa nila hanggang mag-umaga para masisid po nila yung namatay, mga kasamahan nila.
Kinilala ang dalawang tripulanteng nasawi na sina Romeo Mexico, 38 anyos, Benedict Ulandaria, 62 anyos, at ang kapitan ng bangka na kinilalang si Dexter Laudencia, 40 anyos, na pawang mga residente ng Subic, Zambales. Sa investigasyon ng Coast Guard, nangyari ang insidente alas 4:20 ng madaling araw noong Lunes kung saan naging mabilis umano ang pangyayari.
Sabi po ng na-interview nila is nakatali po sila sa payaw nila kasi po masama po yung panahon at yun po ay restricted po yung visibility. Ibig sabihin, ano lang po, madilim at masama po yung panahon. Ang assumption po doon is mabilis po yung pangyayari. Itong mga commercial vessels po kasi, mabibilis po nito.
Sinubukan ng mga nakaligtas na mga tripulante na humingi ng tulong pero hindi sila pinalad.
Ang sabi lang po sa amin is nung time na nabangga sila, they have to wait ng nag-aantay po sila ng mga vessels na pwedeng dumaan doon. Kasi po ang iniisip po nila is napakaliit po yung gagamitin nilang bangka. And siguro sinamantala nila o nag-antay pa po sila ng ilang araw o ilang oras para po nagbabakasakali na ma-rescue sila ng mga malalaking barko. Yun nga po, unfortunately, wala silang naantay. So napilitan po silang gamitin nila yung maliliit na bangka papunta po sa shoreline.
Ayon sa Coast Guard, 190 nautical miles o malapit na sa boundary ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang pinangyarihan ng insidente o mahigit 400 kilometro ang layo nito mula sa pampang ng Infanta, Pangasinan. Paglilinaw ng Coast Guard, hindi malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal ang pinangyarihan ng insidente. Binigyan ng agarang tulong ng Pamahalaang Bayan ng Infanta at ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan ang 11 tripulanteng nakaligtas. Inaalam pa ng Coast Guard ang pagkakakilanlan ng tanker vessel na bumangga sa bangka ng mga mangingisda.
Hanggang ngayon po sir, inaantay po natin yung official na report ng investigating team kasi po yung after ng initial gathering po ng information na to, magkakaroon po ng formal na investigation pa sa headquarters na po natin sa Manila na po mangyayari po yan.
Naiuwi na sa Zambales ang labi ng tatlong mangingisda at nakauwi na rin ang mga nakaligtas ng mga tripulante. Ikinalungkot naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pangyayari at tiniyak nito sa mga kapamilya ng mga mangingisda na mananagot ang mga responsable sa insidente. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.